Nakumpiska naman ng higit sa 2 milyong pisong halaga ng iligal na droga sa Central Luzon. Yan at ang iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng MBC Media Group.
Matagumpay na nakumpiska ng mga otoridad ang malaking halaga ng droga sa pinaigting na drug operation sa buong Central Luzon. Sa ulat mula sa tanggapan ni Brigadier General Jose Hidalgo Jr. sa Camp Oliva City, Pampanga mula August 5 hanggang 11, 2024, nasa 2,239,161 pesos ang matagumpay na nakumpiska sa mga tulak at mga gumagamit na illegal na droga na naaresto. 324.95 gramo sa shabu habang 120.68 gramo naman sa marijuana. Sa 95 na ikinasang operation, 139 na individual ang naaresto. Ang mga nadakip ay kinasuhan na ng paglabag sa Republic Act 9165, Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Para sa MBC TV Network News, ito si RH37, Danny Cubilang, una sa Pilipinas, una sa Pilipino!
Ngiting tagumpay ang makikita sa mukha ng isang babae matapos itong nakulong dahil sa ginawang pag-counterflow sa exclusive bike lane sa kasagsagan ng kompetisyon ng 7.3 Ironman sa Kadayawan Festival sa Davao City pasado alas 8 ng umaga, Agosto 11, 2024. Nakilala ang babaeng si alias Crizel, 28 anyos, college graduate, negosyante at nakatira sa Toril, Davao City. Batay sa kanyang FB account na naka-live, halatang sinadya niyang manggulo sa Ironman para mahuli dahil ang maharang na ang kanyang motorsiklo sa mga pulis. Naka-live pa rin ito at makikitang masaya pa rin. Hindi mababaka sa kanyang mukha ang pag-alala kung saan napakarami niyang views. Kahit sa loob ng kulungan, nakangiti pa rin ito at nang tinanong ng isang babaeng pulis kung gumagamit ba siya ng illegal na droga, sinagot lang siya ni alias Crizel na manood na lang sa kanyang mga vlog. Sa ngayon, desidido ang otoridad na sampahan ito ng kasong paglabag sa Article 151 of the RPC o Resistance and Disobedience to a Person in Authority. Para sa MBC TV Network News, ito si June Soter, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Muling naglabas ng babala sa publiko ang DSWD Region 8 hinggil sa pagkalat ng mga Facebook groups o pages na laman ang mga programa ng ahensya. Nakapost ngayon si DSWD sa kanilang official na Facebook page ang nasabing panawagan. Panawagan ng nasabing opisina, mag-ingat sa mga kumakalat na naman na Facebook groups o pages kagaya ng www.facebook.com o groups na nagbibigay ng impormasyon ukol sa iba't ibang programa at serbisyong DSWD pati na rin ng iba pang ahensya ng gobyerno. Nagpahayag ang opisina na tangi ang DSWD Eastern Visayas lamang ang tanging lehitimong Facebook page ng DSWD sa Rehiyon 8. Pinag-iingat rin sa pagsali sa mga grupo kagaya ng nabanggit dahil posibleng ito ay scam kung saan pwedeng makuha ang mga personal na impormasyon.
Mula sa MBC Network News, RH34, Jane Galit Bantayan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Balita mula sa Pangasinan, high value individual arestado nung mahulihan ng shabu sa kanyang tahanan. Nasa kustodiya ngayon ng Bolinao Police Station ang suspect na top priority high value individual matapos itong maaresto ng masamsam sa tahanan nito sa Barangay Salud, Bolinao ang illegal na droga nang magsilbi ng search warrant ang mga pulis. Sa ulat ni Bolinao Chief of Police Lieutenant Colonel Cladino Vili, bitbit ng kanyang mga tauhan ang search warrant mula sa korte kasama ang Regional Intelligence Division ng Pro 1, Provincial Drug Enforcement Unit at Provincial Intelligence Unit ng Pangasinan PPO nang rekisahin ang bahay ng suspek kung saan nasamsam dito ang dalawang malalaking plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na may timbang na 9.05 grams at may street drug price na 61,500 pesos. Kasong paglabag sa Republic Act 9165, Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 ang kinakaharap ngayon na kaso ng suspek. Para sa MBC TV Network News, ito si Freddy Fajardo, RH38, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.